Humingi naman ng public apology ang kampo ng aktor na si Christian Bables matapos ang umano'y pagpapabaya ng isang pet funeral service business sa kanyang pumanaw na alagang aso. Kwento ni Christian, tumagal ng mahigit 4 na oras bago tuluyang nakuha ang labi ng kanyang alagang si Hope, dahilan para ito'y magsimula ng mangamoy. Ang malala pa rito, sa mismong burol ay hindi man lang inayos at nilinis ang labi ni Hope. Diin nina Christian, hindi lang basta alaga, kundi bahagi ng kanyang pamilya si Hope na dapat lamang na mabigyan ng maayos na pamamaalam.
Pain. Sobrang pain. Hindi ko kasi nakita yung dog ko. Hope was a member of my family and a very huge part of my support system.
Hindi to tungkol sa pera. In fact, we're not asking for any money. We're just asking for a public apology. Gusto rin din namin na ma-raise yung awareness para sa animal rights.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.